Bumagsak si Cao Jun sa sahig dahil sa sobrang lakas ng sampal na ibinigay sa kanya ni Kamida. Habang nakahandusay pa siya, napahawak ito sa kanyang namumulang pisngi at nanginginig na nagtanong kay Kamida kung bakit niya siya kailangang saktan. Samantala, hingal na hingal si Kamida habang mariin ang kanyang titig kay Lin Xin. Ibinulalas niya na ang nais lamang ni Lin Xin ay mabawi ang artipaktong kinuha ng kanilang abang bansa mula sa China. Ipinaliwanag pa niya na ang salaming Guanyin ay isang produktong iniluluwas noong sinaunang panahon at wala naman talaga itong halaga para sa kanila. Ngunit sa halip na magalit, kalma lamang nangumiti si Lin Xin at ipinaliwanag na hindi rin masasabi na walang halaga ang bagay na iyon, dahil mayroon pa rin itong saysay bilang isang ordinaryong anti-gang bagay. Lumapit si Lin Xin sa estatwa na may nakapintang makapal na kilay at mahabang balbas. Habang pinagmamasdan niya ito ng mabuti, mariin niyang idinugtong na ang ganitong estilo ng kilay at balbas ay hindi na naging popular sa China simula pa noong panahon ng Tang Dynasty. Ipinaliwanag pa niya na ginawa ito sa ganoong estilo ng partikular para sa pagluwas patungo sa kanilang bansa. Pagkatapos ay tumayo siya, at sa matalim na pananalita ay seryosong sinabi kay Kamida na kung mayroon lamang itong tamang impormasyon, hindi sana siya nabigo ng ganoon kabagsik. Ipinunto pa niya na gumastos si Kamida ng labing-anim na bilyon para sa isang artipaktong ang tunay na halaga ay pinakamarami na ang apat na raang milyon lamang. Tinawag pa niya itong isang napakalaking pagkalugi, na bagamat naging tanyag si Kamida sa buong mundo, ay hindi nga lang bilang isang magiting kundi bilang isang payaso. Kasabay ng kanyang mga salita, napangisi si Lin Xin nang makita ang naging reaksyon ni Kamida. At doon pa niya ito tinukso, na para bang lalong sinasaksak ang damdamin. Sinabi niya dito na baka naman totoong naubos ang kayamanan nito sa pagbili ng tinatawag nitong malaking kayamanan. Dagdag pa niya, imposibleng totoo iyon, pero, aniya, tipikal na tipikal iyon sa ugali ni Little Kamida. Dahil dito, nag-apoy sa galit si Kamida. Nang inag ang kanyang labi, halos bumaon ang kanyang mga ngipin sa sariling bibig dahil sa sobrang inis. At sa tindi ng kanyang puot, iniutos niya agad sa kanyang mga tauhan na dalhin palayo si Cao Jun. Walang nag-aksaya ng oras ang mga lalaki. Agad nilang kinaladkad si Cao Jun, na noon ay umiiyak at nagmamakaawa. Pilit siyang nagsusumamo habang humihikbi, na patawarin siya ni Mister Kamida at huwag siyang patayin.
Pagkatapos ng lahat ng nangyari, agad na lumapit si Xia Yakshuan kay Lin Xin na bakas ang matinding pag-aalala sa kanyang mukha. Ipinahayag niya na muntik na siyang mamatay sa kaba, dahil inakala niyang talagang lalaban si Lin Xin kay Kamida para lamang sa salaming Guanyin. Hindi man lang umano niya napansin na isa lang pala itong artipaktong iniluwas para sa ibang bansa. Napakamot na lamang sa ulo si Lin Xin at bahagyang humingi ng paumanhin. Ipinaliwanag niya na para maloko ang kalaban, kailangan mo munang malinlang maging ang sarili mong mga kasama. Sa mga sandaling iyon, nagsimulang magsilapat ang mga tao kina Lin Xin, at unti-unting napuno ang buong silid ng mga maiingay na bulungan at usapan. Hindi nagtagal, napalibutan na sila ng napakaraming tao. May isang masayang nagpakilala at nagsabi na siya ay isang collector mula sa Estados Unidos. Dagdag pa ng isa pang lalaki na siya naman ay mula sa Yingguo Museum. Sambit pa ng isa, tinatanong kung balak pa bang manatili ni Mister Lin sa Japan ng ilang araw pa, at inalok pa siyang maging personal na gabay sa pamamasyal. Isa namang lalaki ang agad na nagtanong kung libre ba siya ngayong gabi. Kasabay nito, napatingin ang ilan sa mga lalaki kay Kamida at nagtawanan pa habang sinasabi na matapos ang napakaraming ipando auction, ngayon lang may nakatalo kay Kamida. Balitang malaki raw ito at siguradong sisikat, ngunit ang pinakasensasyonal ay si Kamida pa rin, dahil siya ang bumili ng salaming Guanyin sa halagang labing-anim na bilyon. At bigla na lamang, isang lalaki ang malakas na sumiko kay Kamida, dahilan upang mapasigaw ito sa sakit at tuluyang bumagsak. Sa mismong sandaling iyon, nakaramdam si Kamida ng hindi maganda sa kanyang katawan. Nagsimulang manginig ang kanyang mga kamay habang nakahawak siya sa kanyang dibdib. Hindi nagtagal, napaluhod siya dahil sa sobrang sakit ng kanyang nararamdaman at hindi na kinaya ang matinding kahihiyang dinanas niya sa harap ng lahat. Laking gulat ni Kamida nang biglang lumapit sa kanya si Lin Xin. Habang nanginginig ang buong katawan ng kanyang karibal, napangiti si Lin Xin at mariing ipinaalala dito na kailangan niyang alagaan ang kanyang kalusugan. Pagkasabi noon, nagpatuloy na sa kanilang paglalakad si Lin Xin kasama ang kanyang mga kasama, habang nanlilisik ang mga mata ni Kamida na naiinis na pinagmasdan silang papalayo. Pagkaalis ni na Lin Xin, agad na kinuha ni Kamida ang kanyang cellphone upang tumawag. At sa tonong puno ng puot, iniutos niya na ang lahat ng samurai at ninja ng pamilya Kamida ay lumabas kaagad upang bawiin ang lahat ng artipaktong hawak ni Lin Xin. Mariin pa niyang ipinahayag na ayaw niyang hayaan pang mabuhay ito upang masilayan ang pagsikat ng araw kinabukasan.
Mapupunta na tayo ngayon sa Chinese Embassy sa Japan. Sa loob ng gusali, kasalukuyang nakikipag-usap si Lin Xin sa isang kinatawan ng embahada, habang mahigpit silang binabantayan ng mga sundalong armado ng baril. Mariing ipinahayag ng opisyal na lubos na niyang nauunawaan ang lahat. Sinabi niya na napakalaki ng isinakripisyo ni Mister Lin, gumastos siya ng napakaraming salapi para lamang mabawi ang mga mahalagang artipaktong Chino na nawala at napunta sa ibang bansa. Sa ngalan ng embahada, buong puso siyang nagpasalamat. Dinagdagan pa niya na narinig na rin niya ang tungkol sa masasamang pamamaraan ng Kamida Conglomerate, at tiniyak niya na gagawin nila ang lahat upang mapangalagaan ang kaligtasan ni Lin Xin. Magalang namang tumugon si Lin Xin habang nakikipagkamay sa opisyal. Buong pagpapakumbaba niyang sinabi ang kanyang pasasalamat, ngunit idinugtong din niya na may isang bagay siyang kailangang gawin. Humiling siya na makapahiram ng sasakyan. Agad na nagtaka ang opisyal at napatanong kung aalis ba talaga si Lin Xin sa embahada. Doon naman, bakas ang matinding kaba sa mukha ni Xia Yuxuan. Agad niyang hinawakan ang braso ni Lin Xin at nagpahayag ng pagmamakaawa. Sinabi niyang huwag na itong umalis dahil napakadelikado sa labas, at inamin pa niya na natatakot siya para sa kaligtasan nito. Ngunit banayad na hinawakan ni Lin Xin ang kamay ni Xia Yuxuan. Sa malumanay at tapat na tinig, ipinangako niya na magiging maayos ang lahat at hiniling na magtiwala ito sa kanya. Wala nang nagawa si Xia Yuxuan kundi manahimik, kahit labis siyang nag-aalala sa kaligtasan ng taong pinakamahalaga para sa kanya. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na si Lin Xin sa underground parking garage. Habang naglalakad siya sa malamlam na lugar, napaisip siya sa sarili. Ayon sa kanyang isip, bakit pa siya magtatago kung si Kamida ay nakapagbuhos na ng kahihiyan sa kanya? Kasabay nito, agad niyang pinindot ang remote key ng kotse na kanyang hiniram. Habang papalapit siya rito, muling pumasok sa kanyang isipan ang matinding pasya, na kung hindi niya tatapusin si Kamida sa pagkakataong ito, para na ring walang kabuluhan ang buong paglalakbay niya. At sa mismong sandaling iyon, dalawang shuriken ang biglang lumipad mula sa kung saan at mabilis na tumargeto sa kanya. Ngunit sa bilis ng kanyang reaksyon, madali niya itong naiwasan na para bang isang likas na reflex lamang. Mula sa kadiliman, unti-unting lumitaw ang isang anino, si Saito Sabama. Dahan-dahan itong naglakad, ang mga matay nakatuon ng diretso kay Lin Xin na para bang hinahamon siya ng titig. Humarap si Lin Xin at malamig na ipinaabot ang kanyang mga salita. Ipinahayag niya na napakabilis ng pagdating ni Saito Sabama. Kasabay nito, agad din niyang tinanong kung bakit hindi nito suot ang magatamang ibinigay niya rito.
Biglang namula si Saito Sabama at natatarantang sumagot kay Lin Xin, ipinahayag niyang bakit pa niya kailangang isuot iyon. Natawa si Lin Xin sa naging reaksyon nito, kaya't mariin niyang sinabi na sa tingin niya ay bumabagay iyon sa kulay ng mga mata ni Sabama. Ngunit agad na inayos ni Saito Sabama ang kanyang anyo at naging seryoso ang titig kay Lin Xin. Sa malamig na tinig, sinabi niyang hindi niya alam kung bakit siya binigyan ng isang magatama. Kung iyon man ay para suhulan siya, wala itong saysay. Dahil bilang mga ninja ng Saito Clan, mahigpit silang sumusunod sa mga kautusan ng kanilang amo. Kalmado pa rin ang kilos ni Lin Xin. Itinaas niya ang kanyang dalawang daliri at mariing sinabi na kung ganoon ay simpleng usapin lang ito. Kung trabaho lang ang usapan, handa siyang upahan ang lahat ng ninja ng Saito Clan. At anuman ang iniaalok ni Kamida, dobleng halaga ang kaya niyang ibigay. Ngunit hindi natitinag si Saito Sabama. Imbes na maakit, naghanda siyang lumaban. Mariin niyang sinabi na iniinsulto ni Lin Xin ang kanilang clan. Tinanong pa niya ito kung inaakala ba nitong madali lang silang lumabag sa kontrata at ipagkanulo ang kanilang amo. Ngumiti lamang si Lin Xin at malamig na idinugtong na kung mamamatay ang amo, automatikong mawawala rin ang kontrata, hindi ba? Hindi na sumagot pa si Saito Sabama. Sa halip, agad itong sumugod kay Lin Xin ng buong bilis, at sinabayan pa ng mariing sigaw na tumahimik na siya. Mabilis na umindayog ang kanyang samurai, papunta mismo sa ulo ni Lin Xin. Ngunit dahil sa mabilis na reflex ni Lin Xin, nagawa niyang iwasan ang atake, kahit na muntik na siyang matamba sa sahig. Napatigil si Saito Sabama at napatingin ng masama sa kanya, iniisip kung paano nagagawa ni Lin Xin na umiwas ng ganoong kadali gayong halatang wala naman itong alam sa martial arts. Mabilis na binago ni Saito Sabama ang kanyang taktika. Agad siyang nagbato ng isang kakaibang bagay papunta kay Lin Xin. Nang makita iyon, agad na nagtaka si Lin Xin kung ano ang inihagis nito. Ngunit paglapag ng bagay sa sahig, biglang naglabas ito ng makapal na usok na tumabon sa buong paligid. Pagkawala ng usok, mabilis na hinanap ni Lin Xin si Saito Sabama, ngunit tila naglaho ito sa kanyang paningin. Hindi nagtagal, agad din niyang napansin ang galaw nito at nakapag-react kaagad. Mabilis na bumaba si Saito Sabama mula sa itaas at inilapat ang kanyang mga hita sa leeg ni Lin Xin, mahigpit na ipinulupot iyon habang handa nang saksakin siya. Mariin nitong itinulak ang samurai pababa, tutok na tutok sa mata ni Lin Xin upang wakasan na siya. Mabilis na pinagpawisan si Lin Xin dahil ilang pulgada na lang ay tatagos na ang talam sa kanyang mga mata.
Pilit niyang hinahawakan ang dalawang kamay ni Saito Sabama upang mapigilan ito, ngunit ramdam niya ang takot at kaba dahil kahit anong gawin niya, halos hindi niya mapigil ang lakas nito. Habang patuloy na ipinipilit ni Saito Sabama na itarak ang espada, hindi nito naiwasang mapaisip. Nakapagtataka, dahil napakalakas ni Lin Xin. Sa karaniwang posisyon, mahirap para sa isang taong nasa ilalim na gumamit ng lakas. Ngunit ang atakeng ito ay hindi simpleng laban. Dahil sa pag-ipit ng kanyang mga hita sa leeg ni Lin Xin, kaunting pisil lang at mawawala na agad ang daloy ng dugo sa kanyang ulo. Ngunit sa mismong sandaling iyon, biglang kumagat si Lin Xin sa hita ni Saito Sabama, dahilan upang mapasigaw ito sa sobrang sakit. Napilitan siyang bitiwan ang pagkakasakal ng kanyang hita sa leeg nito. Samantala, halos hingal na hingal at naghahabol ng hininga si Lin Xin, dahil muntik na talaga siyang mamatay ng sandaling iyon. Hinawakan ni Saito Sabama ang parte ng kanyang hita kung saan siya kinagat ni Lin Xin, at halatang nanginginig ang kanyang kamay dahil sa sakit at galit. Mariin niyang isinumpa si Lin Xin, tinawag niya itong walang hiya at ibinulalas na gumagamit lamang ito ng mga taktika na mababa at walang klaseng pamamaraan. Ngunit si Lin Xin ay napabuntong hininga lamang. Sa malamig na tinig, ipinaalala niya kay Saito Sabama na isa itong propesyonal na mamamatay tao, samantalang siya ay isang ordinaryong tao lamang. At para sa kanya, basta't panalo, kahit ang isang simpleng suntok ng pagong, ay maituturing na magandang teknik. Pagkasabi noon, naghanda na siya para sumugod at mariin niyang ipinahayag kay Saito Sabama na oras na niya para umatake. Sa isang iglap, mabilis na tumakbo si Lin Xin papalapit. Sa sobrang bilis ng kanyang galaw, hindi makapaniwala si Saito Sabama na nasa harap na niya agad si Lin Xin. Agad niyang inihanda ang kanyang dalawang samurai sword upang salubungin ang kalaban, ngunit mabilis na naunahan siya ni Lin Xin. Dinakma nito ang kanyang dalawang kamay at mariing itinulak paitaas, saka idinikit ng malakas sa katawan ng isang kotse. Sa lakas ng pagkakadiin, nag-alarma ang sasakyan at nagdagdag pa ng tensyon sa paligid. Nak-corner na si Saito Sabama, at doon ay nakangiting nagpahayag si Lin Xin na nahuli na niya ito at wala na itong paraan upang makatakas pa. Ngunit hindi pa rin sumuko si Saito Sabama. Agad niyang ginamit ang kanyang tuhod upang atakihin si Lin Xin, subalit mabilis na nakita ito ng kalaban at nagawa niya itong salubungin gamit din ang kanyang tuhod. Sa puntong iyon, pabiro pang sinabi ni Lin Xin na maging ang kanyang alaga ay tinatarget na ni Saito.
Hindi na nagpigil pa si Lin Xin. Sa matinding lakas, bigla niyang inatake si Saito Sabama gamit ang kanyang ulo, malakas na ibinangga ito sa ulo ng kalaban. Dahil doon, nawalan ng malay si Saito Sabama at nabitawan ang kanyang dalawang espada. Habang nakabulagta ang walang malay na si Saito Sabama, napahawak si Lin Xin sa sariling ulo. Sa kanyang isip, napabuntong hininga siya ng ginhawa, sa wakas, natapos na rin iyon. Ngunit agad niyang naisip na ang kanyang kasalukuyang antas na level three attribute ay halos hindi na kinaya ang isang ninja. Kung ganito, paano pa niya malalabanan ang napakaraming samurai at ninja na paparating? Doon ay napagtanto niyang kailangan niyang makagawa ng isang maingat na plano. Makalipas ang ilang sandali, ipinatong na ni Lin Xin si Saito Sabama sa ibabaw ng sasakyan. Maingat ngunit mabilis niyang inalis ang lahat ng gamit na nakatago sa katawan ng ninja. Sa kanyang paghahalughog, nadiskubre niya ang isang bote ng Truth Serum. Mahina ngunit mariin niyang nasabi habang hawak-hawak ito na iyon pala ang Truth Serum. Dinagdagan pa niya ng mapanuyang komento na itinago pa ito ni Saito sa kanyang dibdib, isang tuso at palihim na paraan. Kasunod noon, agad siyang kumuha ng isang kapsula mula sa bote at walang pag-aatubili itong isinubo sa bibig ni Saito Sabama. Habang ginagawa ito, malamig niyang ipinaabot ang kanyang mga salita na panahon na para magsalita si Miss Ninja at ibulgar ang lahat ng katotohanan. Makalipas lang ang ilang sandali, dahan-daang dumilat ang mga mata ni Saito Sabama. Agad siyang pinaalalahanan ni Lin Xin na gumising na siya at huwag nang mag-aksaya ng oras dahil nagmamadali siya. Pagmulat ng kanyang mga mata, labis na pagkagulat ang naramdaman ni Saito Sabama. Napansin niyang nakatali na ang kanyang mga kamay, at mas lalong bumigat ang tensyon dahil sobrang lapit ni Lin Xin sa kanya. Doon, nakangisi pa itong nagsabi na pinainom na siya ng truth serum at nagsimula na ang oras ng interogasyon. Ngunit imbes na matakot, ngumisi lang si Saito Sabama. Malakas ang loob niyang umamin na nabigo siya, ngunit idinagdag niya na ang truth serum ay walang bisa sa kanya, dahil dumaan siya sa matinding propesyonal na pagsasanay. Sa narinig, hindi na nagtanong pa si Lin Xin. Bagkus, ngumiti lamang siya, at biglang iginalaw ang kutsilyong hawak niya papunta sa tali sa mga kamay ni Saito Sabama upang pakawalan ito. Sa biglaang ginawa ni Lin Xin, lubos na nagulat si Saito Sabama, hindi makapaniwala sa desisyon ng kanyang kaharap.